Pagka ito ang binabalaan ko kayo tay ah, pagka napabayaan niyo yung mga bata, ako po yung kaano niyo dito.
Oo, tay. Tignan nyo, hindi ko anuin sila pagkain. Kasi ano tay,
Ah, nga po no.
May karador tay. May karga sa Ay, tay no.
Hello.
Linis nila. Yan. Galing. Oh. Sige, kaya mo. Kaya mo ba? Okay, good job. Walang natapon. Tuturuan na natin yung mga bata para alam na ho nila yung dapat nilang gawin. Yung mga ano, hugasan mo na kuya. Ito, yung mga bagong mga plato. Bumili pa ho tayong mga ibang gamit na kulang kanina ka TechRam. Ito kuya, lahat to dapat mahugasan na. Para malinis yung ano nyo. Yung mga... Yan, hugasan na yan. Para malagay doon sa ano. Maging masinop, Bert. Masinop, maingat sa mga gamit, no? Ikaw yung maasahan ko dito.
Lalo ito babasagin.
Lagayan po ng ano to, lagayan ng may sabaw. Tapos ito yung bowl, ano po nila, sabawan po. Makakapal tong binili ko tayo para ano.
Kapal nga yan tayo, kaya lang.
Ayaw ko ng mga plastic talaga tayo kasi ano eh, pagka may amoy, pagka gusto ko ano, babasagin talaga.
Bumili tayong pampirito. Pwede naman itong pampirito pero pwedeng panggisa tapos may sabaw. Para ano po, madumi man yung isa, pwedeng malinisan ho kagad. Bumili ho tayong kitchen. Ayan yung mga iba ho natin ano, magandang panghiwa. Lagayan po ng sabon, baso. Kuya Bert, dito tataob na, Kuya. Yung mga baso para hindi sila nagkakadumi sa ano. Oh. Kuya, yung sa kutsara. Ayusin yung paghugas sa kutsara para malinis. Lagayan po ng gatas. Milo. Tayo, ito po yung ano, yung para dyan, regulator. Ang ganda ng kusina niyo tayo. Kumikintab.
<laughs>
Sosyal. Grabe ng pagmamahal ng ating Diyos sa inyo. Oh?
Talaga tayo.
Grabe.
Pagmamahal. Mga kaTechRam. Lalo kay tatay.
Pagmamahal na nanggagaling sa ating Diyos yan. Kaya Kuya Albert, kung pinagbubutihan mo, mas pagbutihan mo pa. Sinasabi ko sa iyo, huwag mo sayangin yung pagkakataon.
Ano tayo? Dito ako na talagang hindi ano.
Binili ko kasi kaTechRam 12 para pagka may bisita po kayo. Huwag masyadong ididikit to, Kuya Bert, para may patungan ka dyan. No? O. Oh, baka bumagsak. Kaluwag-luwag ng kusina eh. Yan mo na rin to mga to para okay na yung mga baso nyo. Kaya mo pa. Mas magandang sila na yung kikilos para alam po nila yung dapat nilang gawin. Tay, napalaki yata itong ano, bili kong pang may sinab o kasirola.
Ilagay mo na lahat yan. Hindi, isama mo na yung ano. Yan. Para yung natatapon tubig, nahugasan na yun sa baba. Oh, hindi pa tapos, Bert. Ito pa. Oh, sabay-sabay mo na dyan. Ikaw yung panganay, kaya dapat alam mo lahat yung mga ano dito. Oh, pagkain na naman na Kuya Bert, sara mo na, no? Para yung alikabok. Kailangan pang hugasan to eh. Para doon sa gatas. Ito pa. Ganyan talaga panganay, Kuya Bert, ha? Okay lang, tambakan kita ng mga ano, ha? Tay, huwag niyo nang ano yan. Mag-aano ho yung ipis dyan kung mag-iipis. Kahit to nakaano yan. Mas okay pong walang mga ganyan-ganyan. Yan.
Oo, lagyan mo pa ng ano yung
Kahoy po pwede.
tela.
Kailangan. Akala ko ni Kuya Lito, binutasan to. Ano na lang siguro. Ibanda na natin dyan, tay, para maluwag ho dito, hindi siya nakagitna. Ang ganda ho ng kusina nila tatay. Oh. Kuya Bert, kada punta ko dito dapat malinis ha. Kuya Bert, kada punta ko dito ha. Ganyan talaga, huwag kang malulumbay, malulungkot sa ano mo. Ganyan talaga ang panganay. Pero tuturuan ko din si Angela paano kayo maghati sa ano nyo, mga task nyo. Ito, para save sa tubig, ilublob na to dyan at saka mo na sabunin. Habang pinapalambot mo yung ano. So ang gagawin natin, i-atras pa natin to para naman sa mga pag pinapatuyo yung kaldero. Pero dito naman ka TechRam, kahit di naman masyadong kumari, hindi mo matauban kaagad yung, mataob kaagad yung ano, wala namang masyadong alikabok dito eh. Ito tay, kaya po bumili ako ng timba. Eh, hindi na daw kailangan, sabi ni Kuya August.
Yan.
Oo nga. San ho ba to? Kasi alam ko talaga kailangan siya.
Oo.
Bakit?
Oh, maligo tayo.
Oh.
Kung hindi eh, kung sakali may problema sa shower.
May shower naman daw. Oh, yun nga sabi ko sa kanya, ang tigas ng ulo eh.
Hindi, hindi maligo sila dito, magsabon sila.
Hmm. Ah.
Diyan.
Ewan ko ba kay Kuya August? Ano ba yung ano niya?
Hindi natin alam. Kasi hindi pa nasubukan tatay ang capacity yung ano natin, yung inodoro natin kung magtagal.
Ay, malaki po yun.
Hindi kasi tatay eh, maano eh, mababa eh.
Hmm. Yung pong inodoro doon?
Opo. Kasi malalim pero may tubig na talaga na nakapasok na.
Hmm.
Kunti lang yung walang tubig.
Yeah.
Isa.
Ano po ba, bumabara na siya?
Hindi tayo, hindi tayo ibig ko sabihin tayo, yung dating inodoro natin, dati may laman na tubig na kaagad.
Akala ko bumabara. Akala ko may problema sa inodoro natin, kaTechRam. Hmm.
Kasi mababa yung hukay niya, no.
Okay naman ho siya.
Pero okay naman po tayo.
Akala ko may problema na.
Hindi naman. Kaya lang, ang sabi ko, siyempre, kapag nagtagal, siyempre mapupuno yun.
Kaganda-ganda ho na pagkakagawa nun eh. Hmm.
Hindi naman.
Pwede naman ho siyang pa-vacuum tay. May ano naman ho yun.
Opo, pwede rin.
Hmm. Papahigop lang ho natin.
May butas naman.
Gagawa ho tayo ng sampayan nyo.
Tay, kung pwede ko kaya ano, mag-ano kayo ng bago tay.
Siyempre, dyan tay. Tay?
Magkuha kayo ng ganito para maanuan niya, no?
Hmm. Oo po, yung mga ibang ano.
Makalatan na lang.
Hmm.
Kasi yan na lang ang maputik po eh.
Para hindi ho nagpuputik dito. Eh, dito muna tay, pansamantala dito.
Opo. Opo. Pero, kuwan, kapag gusto niyo maano ito.
O yun tay, kailangan talaga yun tay.
Matrasan ito.
Oo. Mahirap pagka naulan ka TechRam. Itong part 2 na to medyo malambot to siya.
Maganda sana kung puro na ganyan na.
Oh, ito puro ano na ho to eh, matigas na ho dito.
Yan lang po.
Hmm.
Ngayon na medyo mapanatag ako na hindi na ako papunta ron, papunta dito.
Hmm.
Para maano ko na yung isip ko na dito kami. Tingnan ko.
Paano? Naguguluhan.
Hindi na maguluhan yung isip ko. Papunta ako doon. Punta ako dito.
Hmm.
Kukuha pang pagkain doon. Punta naman ako dito.
Hmm, okay.
Oo, di mas maganda dito na tayo. Yung isang luto na lang. Oh.
Galingan niyo yung luto, tay, ah.
Di tayo. Ay!
Pagka ito ang binabalaan ko kayo, tay, ah.
Oo, tayo.
Pagka napabayaan niyo yung mga bata, ako po yung kaano niyo dito.
Ay, hindi. Oo, tayo. Tignan nyo. Hindi ko anuin sila pagkain. Kasi, ano tayo?
Tay, ito,
Ang gusto ko lang sa kanila kapag ano talaga yung may makabili ako ng mga saging tay. Yun ang ano nila tay.
Magsimula na tayong magtanim ng saging.
Kung saan ang taniman natin tay?
Doon o banda, ang lawak niya no. Pwede yun doon, maglagay na ho kayo ng saging doon.
Ha? Saan tayo kukuha ng tanim na saging tay?
Nako, edi utusan niyo ko.
<laughs> Hindi tay. Kapag ano, yung mga tondan, yung ganun tay, yung ganda. May tanim ako doon, dalawa, yung binigay.
Tay, wait lang. Seryoso to, binabalaan ko kayo.
Oh, tay.
Stop cellphone, focus sa anak.
Eh, focus lang naman ako sa anak ko din. Siyempre, minsan eh, mag-cellphone naman ako. Paano na, wala naman akong...
Aamin na ako. Marami pa yung oras nyo sa cellphone.
Ay, hindi naman tayo ah. Kapag basta na alas 10 na. Oh, eh, stop na ako.
Pero ngayon nandyan na yung mga anak nyo.
Alam ko naman tay.
Focus na po ah.
Oo. Alam ko naman na kasi kapag ako ang nanguna sa kuan, siyempre yung mga anak ko, siyempre aano din sila. Kaya nga minsan-minsan na lang ako nag-aano tayo na
Nakikipag-chat. Okay.
i-stop ko muna yung mga ka-chatmate ko
Yan, mas maganda ho yan.
para wala naman akong mapapala kung
Basta ano tay ah.
basta gusto kong
Sikapin nyo, gawin nyo po lahat para mapagbuti pa.
oo tay. Talaga, eh, yun ang gusto ko nga mai-separate ko yung ano ko na buhay ko para makita nyo yung ano yung pag-aruga ko sa mga anak ko saka pangbuhay ko sa mga anak ko talaga.
Actually, nung ano pa kaTechRam eh, gusto ko lang i-share sa inyo. Siguro may isang buwan na talagang nagpupumilit na si tatay na ilipat ko sila. Pero ang concern ko nga, yung tutor, paano turuan yung mga bata sa kalinisan, sa gawaing bahay, gaya nung nakita nyo kay Kuya Albert kaTechRam, kahit paano, mga simple task ba bilang isang anak na matulungan yung ama, kasi siya lang naman talaga, si tatay lang. Hindi naman pwedeng iaano natin lahat kay tatay yan kasi meron siyang kahit papaano yung ano natin doon, yung kabuhayan no nila doon. At isa pa, madadagdagan ho yung ano nyo, pero tsaka na ho ako doon, madadagdagan po yung negosyo nyo. Kasi may yaatang po ako na ano sa inyo. Kasi siguro sa tingin ko lang, mas makakatulong yun sa mga bata. Pero sa ibang araw ko na po ito muna, focus muna tayo dito. Siguro next week ko na po ilalathala sa inyo lahat yung pag-uusapan lahat, no, tay? Basta yun lang. Kung Kung di ko man kayo mabisi-bisita ng madalas tay, pagpasensyahan nyo na.
Opo, tay, alam ko naman.
Basta bilang ama, alam ko naman gano'n nyo kamahal yung mga anak nyo, kaya nyo sila sininop eh, kaya nyo sila kinuha doon sa ano eh. Ano lang, pagtulungan po natin na mapaganda po yung ano nila, kinabukasan nila tayo, okay?
Opo, ako tay.
Lagi nyo lang po yan ano dito, baka kasi matakpan ng iba yan eh.
Iba. <laughs> Walang problema sa akin lang, tay.
Huwag nyo pong papadaig, huwag nyo papadaig yan, mga bata na yan sa bago. Ibig ko sabihin, kaya po tayo nandito para sa kinabukasan ng mga bata.
Opo, tay.
Walang sino man, no tay?
Kaya nga ako, tay.
Linilinaw ko po ulit. Okay, nandito tayo para sa future ng mga bata. Hindi kung sino man.
Bukasan.
Hindi ko hinahadlangan yung ano nyo, pero yung usapin natin ay focus tayo sa bata. Okay, yun lang po, okay na.
Ako na.
Tulungan niyo na si Albert doon. Lalagay mo na yung mga ano, kuya. Yung ano pala tay, iayusin niyo to.
Ano ito?
Ano yun, mga napakaganda ho ng mga ano na yan. Ingatan niyo tay. Pagka walang gunting yan, kagat-kagat. Sana kinuha mo na ng kutsilyo. Kasya naman siguro yung dalawa sa isa, kuya, no? Yung siguro yung asukal na lang ilagay mo.
Mm.
Ah, hindi siya. Alanganin, okay.
Pwede naman po, hindi naman po muna po sa
Pwede.
Hindi naman po
Ito ba yung lagayan ng ito?
Tay?
Ano ito, tay?
Mga ano po yan? Mga kobre kama, tay.
Problema ito, tay?
Nga po. Tigisa po kayo, di ba meron pa ho yung luma? Yung mga ginagamit. Yung blue.
Opo.
Kay Kuya Bagnim po yung isa. Pili na lang po kayo ng kulay niyo.
Ano kaya ito? Ito kaya, ito mo para hindi masyadong ano. Ito pwede na yan.
Ito yung unang ayos ng mga room nila Tatay kaTechRam. May dalawa pong punda yan.
Badeng! Halika! Halika!
Tapos lalagyan mo kuya tig-isang kutsara, no? Para hindi na nag-ano.